Para lang ano, kampante ka din. Kung ito ang kukuha ng buhay ko, bahala na lang si Lord.
Ma?
Okay, anak.
Ma?
Mm.
Parating na daw po si Papa.
Ah, okay, sige anak, okay lang. May ulam pa naman tayo dyan eh.
Ma, malamang iinom na naman niya si Papa, no?
Ako, anak, malamang, syempre. Ano naman yun eh.
Ma, hindi po ba masama yun yung palagi pong pagod tapos araw-araw po umiinom? Marami po kasi ako napapanood na gano'n sa Facebook. Masama daw po yun para sa kalusugan.
Ay, nako anak, kung alam mo lang. Minsan nga eh, lagi na rin namin yung pinag-aawayan ng papa mo. Sinasabihan ko na siya na tigilan niya na yung pag-iinom niya. Pero anak, sa isang banda naman, okay lang naman din kasi kaysa naman yung lalabas siya para makipag-inuman sa iba. Or kaya, paglasing, nagwawala, ganun. Eh siya naman, pag nakakainom siya, masaya naman siya, di ba? Okay na rin yun, anak, kaysa naman kung san-san pa siya mapunta, di ba?
Eh, Mama, madalas ko nga po napapansin kay Papa pag nakakainom po siya. Lagi po siya nag-o-open sa mga problema niya. Narinig ko po kasi masyado sa mga pag-uusap niya po.
Oo nga, anak eh. Pag nakakainom ang papa mo, ito siya mas naglalabas ng hinanaing niya. Kaya naman ako, doon ko din siya pinapakinggan pag nakakainom siya. Kasi mas doon siya naglalabas eh.
Oh, kumain na ba kayo?
Oh, Pa! Papa, kumain na po kami.
Yun, very good. Oh. Alam mo na, dating gawi, ha?
Eh, sabi ko na pa eh. Ano ka na naman eh.
Oh, four K ha?
Porky?
four K!
Ano yun pa?
Para naman di kita anak. Quadro cantos! Eh, ano ba naman yan?
Ah, bago kasi yung code pa eh.
Bilis! Ay, sige na. No ice ha? Ayoko ng yelo. Gusto ko puro-puro kasi pagod ako ngayon para makatulog agad. Ay. Eh? Ah.
Oh, kumain ka na ba?
Hindi na. Nagpakain si boss kanina. Eh, pinabili ko na si Amanda nung ano para makatulog agad.
Mm.
Pagod trabaho. Dami namin ginawa ngayon. Ah, teka. Bunso, saan?
Sa kwarto, nagpapahinga ata.
Hmm, okay. Yun, so bukas mas maaga ako kaya gusto ko maaga ng ano. Ah, gusto ko mas maaga matulog ngayon. So, may ano ba dyan, mapupulutan?
Yung ulam, gusto mo? Yung tirang ulam.
Busog ako eh. Paghiwa mo na lang ako kalamansi, okay na yun.
O, sige, sige.
Oh, Pa, ito na yung four K mo.
Yun, no?
Ito sukli pa.
Very good. Eh, alam mo na pag mga ganyan yung pagka nagpabili ako sa'yo, keep the change. Sige na. Eh, baka mamaya pag malasing ako, kunin ko pa yan. Sige na.
Sure ka pa.
Iyan mo na yan. Baka mo na yan bukas, tapos bili mo si boss mo ng biscuit bukas, ha?
Sige po.
Niyo kalamansi.
Wait lang, ito na. Mm.
Yun, no?
Kalamansi. Baso.
Very good. Yan. Wala ka na bang gagawin? Siya tayo. Para ano?
Ako, Diyos ko, alam mo naman ayoko mag-inom-inom eh.
Eh, ikaw, wala pa.
At bukas may pasok pa yung bata.
Hmm. Kasi gusto ko na makatulog agad para ano. Ah! Masyadong toxic yung trabaho namin. Alam mo naman yan.
O paano? Pasok na ako sa kwarto, ha?
Eh, sige, wag mo bago isip mo. Siya tayo dito.
Sige lang.
Hmm. Ah. Hmm. Amoy pa lang, oh. four K. Cuadro Cantos.
Oh, mukhang mauubos mo na yan, ah.
Ayaw mo ko sabayan eh.
Ay, naku. Eh, kamusta nga pala sa trabaho mo?
Okay naman. Ah, ano yung sinasabi ko sa yung, yung mas matagal sa akin sa trabaho. Yung balatuba. Kanina muntik siya abutin sa akin eh. Buti na lang, mabait ako. Wala naman naman ako. Hindi ako palaaway na tao. Nag-iingi na lang ng pasensya. Kasi sobrang pagod ko na. Parang ako na yung magbe-break time. Tapos siya pa wardi-wardi lang doon. Pa chuwa-chuwari wap lang. Ay.
Oh, eh bakit hindi mo na lang i-report dyan sa boss mo? Baka mamaya magka-problema pa kayo dyan. Naku, yung sabi ko sa'yo, ha?
Pag na-report ko siya, tanggal siya. Tatlo anak niya. Walang trabaho rin misis niya, kawawa naman. Kaya hanggat matitiis ko, titiisin ko. Pero pag sobrang pagod ako, kahit paano naman, nangangatwiran ako sa kanya.
Hmm. O ito, may iba tayo ha. Yung panganay mo pala, nag-aalala sa'yo.
Oh, si Amanda?
Oo. Kanina, kausap ko siya bago ka dumating. Sabi niya kanina, papansin daw niya, halos araw-araw ka na daw umiinom. Kada uuwi ka galing trabaho.
Hmm.
Eh, nakikita daw niya sa Facebook, masama daw sa kalusugan yun.
<laughs> Pagalitan ako ng anak mo.
Hmm, diba?
<laughs> Eh, kasi ito lang yung ano eh. Sabihin mo na lang kasi hindi ako nakakatulog agad. Pag di ako nakainom, siyempre, alam ko naman yung masama, pero ito yun eh. Pag hindi ako uminom, hindi ako makakatulog. Hindi ako makakapasok ng maaga sa trabaho.
Ay,
Kamo, ganun na lang.
siyempre kami, nag-aalala din kami sa'yo. Diba? Alalahanin mo, maliit pa yung mga anak natin. Okay ka nga, hindi nga ako nagkakaroon ng problema sa'yo.
Eh,
Eh kaso, paano naman yung kalusugan mo, di ba?
Poy, kung ako mawawala, praktisado na ako, Poy. Hindi mo alam, binilin ko na kayo sa isang pinsan ko, yung isang kumpare ko na sa ibang bansa. Binilin ko na kayo kung ano man mangyari sa akin, sila yung umalalay sa inyo, mag-iina ko. Siguro, hindi pa naman ako kukunin ni Lord, Poy. Alam naman ni Lord kung gaano ako karesponsableng tao sa inyo. Hindi naman akong nag-aagrabyado. Ito lang talaga. Kasi hindi ko alam kung paano ako makatulog talaga pag walang alak eh.
Uy, ano ba yung mga pinagsasabi mo? Baka mamaya may nararamdaman ka na, ha? Hindi ka nagsasabi dyan.
Wala. Mararamdaman, di naman.
Eh, ba't kailangan mo ganun-ganun, bilin-bilin pa?
Para lang ano, kampante ka din. Kung ito ang kukuha ng buhay ko, bahala na lang si Lord. At least, meron akong dalawang taong pinagkakatiwalaan na alam kong totoo na hindi kayo papabayaan kung mawala ako ng maaga.
Ikaw naman. Sabi ko sa'yo, eh, tama na nga yan. Sige na, last.
Isa na lang, isa na lang, isa na lang.
O, isa na lang, ha?
Mm.
Tapos, sumunod ka na doon, ha?
Oo, oh, sige, sige.
Huwag naman po sana, Lord. Huwag naman po sana. Baka hindi ko po kayanin. Baka hindi ko po kayanin. Baka hindi.